Kumusta tayo BanglaPina Bou? So itong video, ito yung pinaka-latest video ko na ni-record at saka latest life update namin. So nandito pa rin kami sa Europe. So ngayon nandito tayo sa beach sa Europe. First time namin to dito nakapaggala and super ganda, napakaganda dito, super. Wala akong <laughs> masabi. Matirik yung araw pero ang lamig. Kaya wag na kayo magtaka na nag-swim wear or beach wear. So, ayan, tas yung baby ko napaka-enjoy niyan, maglakad-lakad, tsaka takbo-takbo dito sa sand or buhangin. At tapos nilapit ko siya sa dagat, pero takot siya sa alon kaya hindi siya lumapit, which is mabuti. <laughs> Para kasi ano yan, mahilig yan sa tubig kaya akala ko ano siya tatakbo papunta doon, pero buti naman hindi. So yun guys, na-miss ko kayo. Medyo on and off yung ano ko, activities ko sa Facebook page. Sana this time tuloy-tuloy na yung ano natin, yung activities ko. Kasi gusto ko rin din mag-grow yung ano natin, yung page natin. So sana tuloy-tuloy na ito. At saka yung nanatili sa mga ano ko, sa page ko, sa nanonood, sa nagko-comment, nag-i-engage. Maraming maraming salamat sa inyo, sa inyong mga suporta. Ano lang to, malapit lang tong ano na to, beach dito sa kung saan kami nagstay. Ano lang siya, 10 minutes lang yung drive. Nagano lang kami, book kami ng ano, ng Bolt. Bolt para siyang ano, Grab or Uber sa Pinas. So, meron ding Uber dito pero ang Bolt mas easy siya. So, yan, nag-book kami at tsaka saglit lang kami dito, mga 30 minutes lang yung ano namin, yung kasi naghahantay lang din yung ano, yung Bolt yung nagda-drive sa amin. So 30 minutes lang then pauwi na kami niyan, pauwi na kami niyan. Tas ang bait ng driver nung ano, ng Bolt, dinala kami niya dito sa ano, sa taas. Super ganda dito. Sabi niya punta tayo sa para makita daw namin yung ano, beach view galing ano sa taas. So ito yung view na pag dito ka sa taas, napakaganda. Tsaka ang bait ng driver ng ano, ng Bolt. Babae siya, Carla. At saka lagi yung <laughs> pag lumalabas kami na malapit, lagi yung siya mabubook namin sa Bolt. <laughs> Kasi may, I guess konti lang sana siguro ano dito, driver ng ano, Bolt. Kaya laging siya yung na ano namin, nabubook. Even pag yung asawa ko lumalabas, siya din yung ano niya. Siya yung mabubook niya. So, ayan, super bait niya. At saka very helpful and friendly. Laki ding tulong. So, ayan guys, maraming salamat sa inyong suporta and see you in my next video. Bye-bye!